Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon mga eksena at paandar ng mga kandidata dito sa closed door interview. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Oh my gosh! Papunta na nga tayo talaga sa exciting moment ng bakbakan ng mga kandidata dito sa Miss Universe. Ito nga ay ang kanilang closed door interview, preliminary competition, at kung ano-ano pang mga eksena. Then papunta na tayo sa finals, di ba? So, syempre, kanina naganap na nga ang closed door interview ng mga kandidata na talaga naman, oh my gosh, syempre, kinabahan tayo. Kinabahan tayo dahil, alam mo yon, syempre, ito yung pagkakataon na makikita ang mga kandidata ng mga hurado face-to-face na hindi nakaharap sa entablado. Ito ay maliwanag ang ilaw, makikita talaga yung beauty nila, at dito titignan talaga kung sino talaga yung magaling pagdating sa communication skills, kung sino ba yung may charm, kung sino ba yung talagang yung ganda ay pang Miss Universe. Ayan ang mga tinitignan din dyan sa closed door interview. Kasi di ba kung iisipin mo, ang liwanag ng ilaw, hindi ka pwedeng walang budol dyan. <laughs> So, kailangan dyan maganda ang makeup mo, maganda ang ayos mo, kasi makikita talaga nila dyan yung pagkatao mo, di ba? So, yon. So, sabi kanina ni Chelsea Manalo, kumpiyansa naman daw siya at hindi naman daw siya kinakabahan bago siya pumasok do sa loob ng closed door interview na yon. And then, ayun, pagkalabas niya, ang sabi naman niya ay masaya naman daw siya sa resulta ng interview. Ito yung sinabi niyang eksakto kay sa ating reporter na si Diane Castillejo. Sabi niya, Ano, sabi niya, sandali lang ah, hinahanap ko. <laughs> Ito. Sabi niya, hindi pa yan. May sinabi pa siya ito. Sabi niya, sobrang happy ko doon sa closed door interview because they finally now know my personality. So talagang ipinakita niya yung personality niya doon sa loob at harap ng mga hurado, di ba? And then sabi niya, they know my character, o di ba? And then what the intention are beyond the ground, o di ba? So magaling talaga si Chelsea Manalo. Ano mo siya eh, talagang hahangaan mo kasi tumbok siya kung ano ang purpose niya. Aware siya sa sarili niya kung ano yung purpose niya, di ba? So yun ang maganda kay Chelsea. So sinabi niya rin kanina, bago siya pumasok doon sa loob sa interview niya, ayun naman talaga yung gusto niyang iparating sa loob kasi pinagandaan niya nga daw to ng sobrang tagal. And then, ayun, na-excite siya kasi nga daw talagang ang gusto niya nang mangyari ay makita yung personality at character niya. Kasi syempre, oo nga naman, titignan nga naman talaga ng mga judges dyan kung maganda ba yung personality mo, maganda ba yung character mo, at ano ba yung backstory mo. And then, ayan, tatanungin ka regarding doon sa tungkol sa'yo, ay ayun naman daw ang tinanong talaga sa kanya. So, ibig sabihin, naipakita niya ni Chelsea sa mga hurado kung ano ang best shot niya, di ba? So, yon. So, mga hurado na ang bahala. Ako naman, naniniwala naman ako kay Chelsea Manalo, magugustuhan talaga yung personality nito kasi meron nga siyang katangian na kaya niyang makipag-usap ng maayos talaga sa mga matataas na tao. And I think, ayun yung isang bagay na hinangaan ko sa kanya talaga. Kasi hindi ko naririnig yung eksaktong sinasabi niya, pero yung body language niya, kung paano siya tumayo, paano siya ngumiti sa kausap niya, paano siya, alam mo yun, makinig ng sinasabi ng kausap niya, doon makikita mo na very professional talaga ang isang Chelsea Manalo. At ayun yung gusto ko sa kanya. The way kung paano niya i-deliver yung sarili niya sa harap ng kausap niya. So, yon. Kaya parang feeling ko dito, panalo dito si Chelsea Manalo. Feeling ko din hindi nag-struggle yan si Chelsea Manalo kasi she prepared. She prepared kung paano niya i-deliver yung mga sinasabi niya. Kung alam mo na marunong talaga siya makipag-usap, di ba? So, ayun, kaya parang feeling ko ay perfect naman yung nagawa niya sa loob. At ayan nga ang sinasabi niya na ang gusto niya kasi mangyari ay maipakita niya yung personality niya doon sa harap ng hurado at makilala siya at ano ang karakter na meron siya. Simple lang ang Chelsea Manalo gumalaw pero alam mo na may laman at may pinupunteriya siya, di ba? So talagang nandoon siya sa ano ba yung gusto kong mangyari? Ano ba yung gusto kong makuha dito? Sabi din ni Chelsea Manalo, gusto ko mag-ano dito, bigay ng reaction. Sometimes in a galaxy full of stars, And it's the smaller stars that shine the brightest. Chelsea Manalo, Miss Universe Philippines. Ayun yung sinabi niya kanina sa interview niya. Kasi yung iba kasi talaga, kung titignan mo, syempre mga magaganda. Ayun yung sinasabi niya na ang dami-daming stars, ang dami-daming magaganda. Pero hintayin ninyong kuminang ang isang maliit na bituin. O, di ba? Ang ganda na sinabi yun, nangingilabot ako doon. Kasi nandoon kasi si Chelsea Manalo, ang gusto niyang makita sa kanya ng hurado, yung eto. Yung buong loob niya, di ba? At maganda kasi ang puso ni Chelsea Manalo. And for sure, nakita yon ng mga hurado. So, syempre, tapos ng closed door interview, pupunta na yan sa, syempre, action. Doon na nila talaga makikita yung kabuuan, di ba? Diyos ko, nakaka-excite to. So, kamusta naman yung outfit ni Chelsea Manalo kanina? Actually, wala naman akong problema doon sa outfitan niya. Simple. So, kamusta naman ang perlas ng silanganan? <laughs> Ayun, medyo naiirita talaga ako pag nakakakita talaga. Ewan ko, hindi ko na-appreciate kasi yung perlas, yung pearl. Pero, ano, maganda naman. Bumagay naman doon sa outfit niya. And then, ayun, tube na barong. O, di ba, bago yun, <laughs> no? Kasi, di ba, hindi pa nagagawa yan. Pero, mas gusto ko sana kung talaga nagbarong talaga siya, eh, no? Mas bongga. So, yon. And then, maraming eksena ng mga kandidata kanina. Diyos ko, nandiyan na syempre si Thailand na may dala-dala pang gitara. Kamusta naman? Kakanta siguro siya sa loob. Gusto niya rin ipakita na singer siya at yung kanyang personality na, alam mo yun, ayun lang yung kaya niyang gawin, yung kumanta, <laughs> charot. Yung mag-guitar, ganon. So, yon para malihis yung usapan sa iba. Ano yun eh, strategy game niya yun eh. Saka, closed door interview, magdadala ka ng guitar. Anong sense nun? Para sasabihin mo sa kanila na, ay, gusto ko kayong kantahan. Mag-a-apply ka ba ng, ano, mag-a-apply ka ba ng, anong tawag dito? Yung American Idol <laughs> or The Voice? <laughs> Yung papasok ka sa loob, di ba? Di ba ganun yung sa mga American Idol, merong closed door interview, tapos may mga dala-dalang gitara yung mga ano at kakanta doon sa loob. Parang, ano ba, Opo, ang ina-applyan mo dito ay Miss Universe, hindi American Idol, <laughs> di ba? Diyos ko, naloka ako kay Opo. May dalang gitara talaga, paandar at eksena. Kailangan niya ba talaga ng ganon? Oo, kailangan niya para malihis yung kwento, yung tanong doon sa ibang ano. Kasi meron siyang nakaprogram na isasagot niya kung sakali magta-top 3 siya o magta-top 5 siya dito sa Miss Universe. So ngayon, I think, ang ginawa niyang paraan para, alam mo yun, yung hindi makita na hindi siya magaling sa closed door interview, <laughs> charot, talagang hinusgahan eh, na nakakaloka. Hindi, I mean kasi parang closed door interview to, bakit nagdala ka ng gitara?
So, aalawin mo yung mga judges. <laughs> So, yun. Ayun lang yung akin. Parang anong point, <laughs> di ba? So, paano nila malalaman kung gaano ka kagaling sumagot eh kung kakanta ka sa loob? Hindi naman singing contest yung ina-applyan, di ba? Beauty contest to. So, yun. Siguro magbibigay muna siya ng talent show dun sa loob para maisip. Hindi ko kasi nakita yung point. Natawa talaga ako doon. Saka sorry guys ha, kung parang sinisilip ko yung ginawa ni Oppo. Pero kasi parang nawindang ako. Yung strategy game niya ay ilihis yung attention doon sa pagigitara niya. Eh, para saan? <laughs> Di ba? So, yun, para hindi na ma-interview, maggitara na lang ako kumanta. Diyos ko, hindi ko talaga alam kung bakit kailangan may ganon. Oo. Anyway, so yun yung gusto niyang mangyari at yun yung gusto niyang gawin. Pero para sa akin, opinion ko lang, sana kapag closed door interview, be professional talaga na alam mo yun, na ipakita mo yung talagang galing mo pagdating kung paano ka mag-isip at sumagot doon sa mga tanungan, di ba? So yun, hindi yung dadaanan sa gitara. <laughs> Charot. Anyway, siya naman yun. And then, si ano naman si India, bongga din ang outfit kanina ha. Akala mo ba, kung etong si ano ay kakanta, eto naman si India, akala mo sasayaw sa loob at naka-ano, closed door interview, talaga nakagano, naka-tube, <laughs> o, di ba? Naka-ano lang, nakakaloka. Sabi ko nga sana mas maganda kung nag-blazer pa si ano si Miss Philippines, parang mas mukhang formal yung dating. Tapos naka-ano, tapos merong blazer, tapos tube, di ba? Para mas ano, professional yung datingan. Oh, di ba? Kasi syempre yung outfit, parang ay, parang mag-o-office, <laughs> ganon. Anyway, so yon. So kanina si India, napansin ko din na para naman siyang sasayaw ng Marimar dun sa loob. At ito naman si Oppo, kala mo tutugtog ng Marimar, <laughs> o, di ba? At si India yung sasayaw. So, ako para sa akin, sana napahayag nila kung ano yung gusto nilang sabihin dun sa loob. For sure naman nagawa naman nila yon. Kanina nagandahan din ako sa outfit ni ano, ni Brazil. In fairness kay Brazil ha, sobrang ang professional nung dating, ang ganda nung datingan, di ba? Tapos ang ganda ng mukha. So hindi pak na pak yung makeup, simple, pero nakita mo yung ganda. So yun yung maganda kay Brazil. Kaya parang feeling ko, ay papasok to si Brazil. Kaya lang, yung in-interview siya, medyo kinakabahan na siya. But feeling ko naman, matatawid naman niya yun ng bonggang-bongga, di ba? So, yun. So, kasi may charm. Ang parang feeling ko, yung mga kandidata dito, labanan talaga ng charm.
And then, eto namang si Peru. Kanina may napanood din ako interview ni Peru. Talagang si Peru talaga, no? Ang charm-charm ng mukha niya. Kapag tinignan mo ang mukha ni Peru, talagang matutuwa ka talaga na mukha siyang anghel, angelic yung face. And I think yung mga hurado talaga mai-impress sa beauty na meron siya. Di ba? Yung parang feeling ko, siya talaga yung pwedeng mag-Miss Universe. Pero guys, alam niyo sa totoo lang, kanina habang tinitignan ko magkasama sila ni Chelsea sa isang event, sabi ko, actually talagang maganda talaga tong si Peru eh. Kahit saan tignang anggulo, maganda siya. At lumalabas talaga yung beauty niya. Pero hindi naman nagmumukhang yaya niya si Philippines. Kasi si Philippines, iba din yung putahe talaga na ipinapakita. Kumbaga, para kung maganda si Peru, lumulutang lalo yung ganda ni Philippines kapag dumidikit siya kay Peru, di ba? Napansin ninyo? And then, ang maganda dito, ako parang feeling ko ha, saan ba tatalunin ni Chelsea Manalo itong si Peru at saan ba tatalunin ni Peru itong si Chelsea Manalo? Si Chelsea Manalo kasi, parang feeling ko, bukod dun sa charm na meron siya, matalino, magaling sumagot. So parang feeling ko, yung sagutan niya kasi galing sa puso na lumalabas sa bibig niya. And then the more na lumalabas yun sa bibig niya, nakukonvince niya yung lahat. Di ba? So parang feeling ko, communication skills. Dito niya tatalunin si Peru. Magaling si Peru kung paano din makipag-usap, pero parang feeling ko doong part na pwede niyang talunin talaga si Peru, yung the way kung paano siya mag-deliver. And then, yun yung nakikita ko. Sa ganda, I think si Peru, kaya niyang talunin si Philippines. Obviously naman na medyo angelic face talaga. At kahit naman sino siguro, gugustuhin yung maamo niyang mukha, di ba? At saka, iba din yung personality nito. Maganda din ang personality nito. So, doon naman niya tatalunin si Chelsea Manalo. So, halos dikdikan kung silang dalawa. I think, ang mananalo ay si Peru and then first runner-up si Philippines. So, yun. Ayun yung naiisip ko pag silang dalawa. Pero kung machachambahan to ni Philippines na talagang seseryosohin niya yung laban at then patataubin niya si Peru, dadaanin to ni Philippines sa com skills. So, yon. At doon niya mapapabaksak si Peru. Kaya hindi mo rin pwede underestimate yung kakayahan ni Chelsea kasi si Chelsea meron siyang angkin na galing pagdating sa pananalita at iba din yung impact niya talaga. Napansin ninyo, hindi dumidikit sa kanya si Thailand at hindi sila dinidikitan ni Thailand. Gumagawa ng sariling mundo si Thailand.
Kasi kapag dumikit kasi siya kay Chelsea Manalo, mas mapapansin yung beauty ni Chelsea Manalo kaysa sa kanya. Kasi siya kasi, yes, very Asian yung itsura niya, pero mas charming ang beauty na meron itong si Chelsea. Lalo na kung i-smile na talaga si Chelsea. So, yun yung meron itong si Chelsea na pwede niyang pataubin si Thailand. Kahit sabihin mo pa matangkad si Thailand. Yes, maganda ang body ni Thailand kasi sobrang payat kaya nagmukha siyang matangkad. Pero personality, I think tatalunin siya ni Philippines. Kasi si Philippines kasi very authentic yung dito niya, kung ano yung pinapakita niya, authentic. At hindi siya didikit talaga kay Peru kasi may nagtanong sa akin kanina, Mama Sam, bakit parang hindi sila close ni Thailand? Hindi niya talaga didikitan si Philippines at hindi niya didikitan lalo si Peru kasi alam niya na mawawala talaga yung ganda niya. And then malalaman ng dalawang to yung strategy game niya at madidiscover na hindi siya ganun kalakas, di ba? So, maaaring hinahide niya talaga to at para mapakita na talagang sobrang lakas talaga ni Thailand. So, yon. Kasi kapag dumikit siya kay Philippines, maaano siya ni Philippines, eh, ma-overshadow siya. So, yes, maganda ang mga styling niya, pero ingat siya kay Philippines, nakakapuwing si Philippines kasi may ibang galing si Philippines eh. So, mag-work lang talaga yon. And then, gusto ko nga yung sinabi ni tawag dito, gusto ko yung sinabi ni Chelsea kasi sabi nga ni Chelsea, yung maliit na bituin sa langit, kahit ano pang dami ng mga bituin dyan, na malalaking star, may isang maliit na bituin na biglang magliliwanag, o di ba? So, meaning, hintayin yung magliwanag ako at sana talaga magliwanag siya ng masilaw ang lahat sa beauty na meron siya, di ba? <laughs> Charot. So, yun. So, ako, kumpiyansa ako. So, hintayin na lang natin talaga yung actions na, ato na, prelim na. So, kailan magaganap to? Tama ako, di ba? Sa umaga ng 15. Ayun nga, nakakaloka. May pasok ako. So, kala ko gabi. Anyway, so gagawan ko na lang ng paraan yan kung paano ko yan mapapanood. At may malaking event pa dito kasi nga Songkran. So, ay ano, Loy Krathong. So, parang sa atin, Undas, di ba? Dito naman may ganun din big event. Ano naman, yung pagpapasalamat sa water. <laughs> Ayan. Anyway, basta bahala na. <laughs> So, yon. So, Excited ako sa ano yung ipapasabog dito ni Chelsea Manalo. Parang feeling ko naman she's still a fighter. And then ganun pa rin siya, yung vibes niya consistent pa din. Kanina si Dominican Republic, Diyos ko, kamusta naman? May sarili pang taga-makeup pa ng bruhang to. <laughs> So yun, nakita ko kanina, nagpapa-makeup siya. Yung attitude talaga, ang feeling ko talaga may El Tocuyo talaga to. Yung alam mo yun, yung hindi ko alam kung sinasadya lang ba niya yung mga eksenang ganito para content, di ba? Ginagawa niyang content eh. Parang mapag-usapan siya ng husto. Pero hindi ko alam yung strategy niya is a good or bad. Kasi parang feeling ko, hindi ganun dapat ang action mo dito. Pero talagang iba yung ina-action ng Dominican Republic and lalo siya napag-uusapan at lalo siya umiingay. So, strategy game. Pero hindi ko alam kung content niya lang ba yun? Kasi kanina mini-make-upan siya. So, tinakpan ng mukha niya, <laughs> ano, yung taga-makeup niya, yung spray, tinakpan yung video. So, parang nairita siya, tinanggal niya. Tapos nag-sorry naman, tapos minake-up pa siya. So, parang feeling ko content. So, to make noise. Pero kung ganda ang pag-uusapan, I think mai-impress din yung mga hurado sa ganda na meron siya. Pero hindi ko alam kung natutuwa ba talaga sa kanya o hindi. Kasi pag titignan ko, natutuwa akong panoorin kasi ang maldita naman nito. Yung alam mo yun, yung parang kakaibyerna, <laughs> ganon. Kasi di ba kung iisipin mo, parang ang sama ng ugali niya at eksenadora at ano nga, attention seeker yung dating niya. Tapos kanina, may mga event sila. Aba, ang bruha, rumampa pa, di ba? <laughs> So yun, ganun siya kaano. At ito pa ang pinaka nakakaloka, si Indonesia, eksena na din. As in, Diyos ko, siguro nag-boost yung confidence niya dahil nag-fourth runner-up yung Miss Indonesia sa international. Aba, ang lola mo biglang, hala, paandar at eksena, <laughs> pumapapel. So yun, so tignan natin kung hanggang saan ang mararating ng bawat kandidata dito. I'm so excited lalo. Si Denmark naman, mas naloka ko kay Denmark. Aba, ang bruha. Kala mo puputungan na ng corona. <laughs> Closed door interview, ganyan yung suot. <laughs> Ganon. Tapos, sino pa ba? Ayos na ayos si Denmark, no? Na parang ate. <laughs> Okay ka lang. So, kulang na lang mag-corona na siya. Ganon. So, talagang, ay nako, eksena nga, paandar yung mga kandidata. Si Colombia, simple lang. Pero si Colombia, halata mong kinakabahan. So, yon. So, good luck, di ba? So, kayo guys, ano guys tingin ninyo? Sino ang mga eksenadorang nakita ninyo kanina dito sa closed door interview? At tingin ba ninyo, talaga bang na-convince ni Chelsea ang mga hurado sa loob ng kwarto? At tingin ba ninyo ay ano, Na-impress ba sa kanya talaga yung mga hurado doon sa closed door interview na ginawa nila? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell para mas updated kayo. Syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Alam! Thank you guys!